I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sabi nga talaga mapanlaglag itong si Robi Domingo. Alam naman natin na talaga namang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media ang live performance ng ating DonBelle na kung saan ay kinanta nga nila theme song ng Can't Buy Me Love na You'll Be Safe Here. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon.
Me Love. Maraming salamat po.
Grabe kayo, super trending kayo since Friday.
Ano hashtag?
Ibang <laughs> klase.
Pagkatapos nga ng performance at mag-promote ng mga cast at ng ating DonBelle sa Can't Buy Me Love, ay bigla nga itong sinabi ni Robi Domingo na kung saan ay talaga namang napatingin pa nga itong si Kaila Estrada.
Ang dami, iba't iba eh. Ang galing-galing talaga. Tulad na lang nung trending na holding hands nyo, no? Ang higpit.
Dahil talaga namang nagche-trending nga sa social media ang holding hands ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay hindi nga talaga ito nawawala sa ating couple.
Alam nyo, feeling ko nakabingo kayo sa isa't isa.
Wow! Napasok mo pa yun, ah.
Siyempre, we wanna
Dahil grabe nga talaga ang reaksyon ng ating Donny at Belle sa sinabi ni Robi Domingo na kung saan ay nasiyahan nga sila patungkol dito na alam naman natin na ito ngang si Robi ang president ng mga Bubblies. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong lalo pa nga at talaga namang marami ang humanga sa Can't Buy Me Love na teleserye ng ating couple.